Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na ang isa sa pinakamadalas pagkatuklasan ng mga nakatagong yaman ay mula sa ilalim ng lupa. Pero alam mo ba na posibleng ang yaman na ito ay bumago sa buhay ng lahat ng tao? Kaya mula sa gintong barya na may milyong halaga hanggang sa sekretong silid-aklatan na naglalaman ng lahat ng kaalaman ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang bagay na nahukay mula sa ilalim ng lupa. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, mga gintong barya. Talaga namang napakataas ang posibilidad na makadiskubre tayo ng hindi nating inaasahang bagay sa hindi inaasahang lugar. Kagaya na lamang ng nangyari sa isang mag-asawa mula sa California kung saan habang naglalakad lamang sila sa labas ay bigla silang nakadiskubre ng nakalibing na paso na maniwala ka man o sa hindi ay naglalaman ng isang libo, apat na raan at dalawamput pitong gintong barya na mayroon daw presyo na umaabot sa sampung milyong dolyar o kung sa pera natin yan, yan ay katumbas na ng limang daang milyong piso na talaga namang gumulat at nagpasaya sa mag-asawang nakadiskubre nito. Ang mga gintong barya ay nagmula pa raw mula eighteen forty-seven hanggang eighteen ninety-four kung kaya't purong ginto pa ang karamihan sa mga ito na dahil antigo rin ay talaga namang may mataas na presyo kung ibebenta sa merkado. Hindi matukoy ng mga eksperto kung sino ang naglagay ng mga gintong barya sa lugar at kung bakit, pero naging dahilan pa rin ang pangyayari na ito para maraming mga tao ang sumubok na maglibot sa lugar sa pag-asa na makakahanap din sila ng nakalibing na yaman. Number nine, Mami na pusa at salagubang. Kung pamilyar ka na sa kultura ng sinaunang Egyptian ay sigurado akong alam mo na na noong unang panahon ay sinasamba at nirerespeto nila ang mga pusa, kung saan tanging mga mayayamang tao na may mataas na estado sa komunidad lamang ang may karapatan na mag-alaga ng mga hayop na ito na naging dahilan para may matuklas ang libingan sa bansa na naglalaman ng mga pusa na ginawang mami na sinasabing nagpapakita raw kung gaano nirerespeto ng mga taga-sinaunang Ehipto ang ganitong hayop hanggang sa kanilang kamatayan. Kasama din ng mga pusa ay nirerespeto din ng mga taga-sinaunang Ehipto ang mga salagubang dulot ng mga dung beetle na nagtutulak ng kanilang dumi hanggang sa magkaroon ito ng hugis na bilog ay nagsisimbolo raw ng araw na isa sa simbolo ng Diyos sa Egypt, kung kaya't may matatagpuan din tayong mga salagubang na ginawang mami sa ilan sa mga libingan sa bansa. Number eight, nakamamanghang anthill. Alam mo ba na ang mga langgam ay kalibel ng mga tao pagdating sa kagalingan na bumuo ng komunidad at mga tirahan? Mapapatunayan ng ganitong kaisipan sa nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Brazil kung saan nakatagpo sila ng Anthill Megalopolis na sa sobrang laki ay inabot ng napakaraming linggo para lamang mahukay.
kung saan sinasabi na inabandona na ng mga langgam ang lugar na ito na matapos madiskubre ng mga eksperto ay talaga namang gumulat at nagpamangha sa kanila sa kadahilan ng napakalawak ng mga butas dito na matapos nilang punuin ng liquid aluminum para makuha ang struktura nito ay talaga namang nagpapakita kung gaano kaganda ang pagkakabuo dito. Nakatagpo ang mga eksperto ng mga silid pati na rin ng mga hardin sa loob ng anthill na nagpapakita lamang kung bakit ang mga langgam ang isa sa pinakamatalino at komplikadong nilalang na naninirahan sa ating planeta. Number seven. Dambuhalang bangkay ng dinosaur. Mayroong nadiskubring bangkay sa bansang Argentina na pinaniniwalaan ng maraming eksperto na maaaring nagmula raw sa pinakamalaking nilalang na namuhay sa ating kalupaan sa kasaysayan. At ito ay ang dinosaur na kung tawagin ay Titanosaur na matapos imbestigahan at pag-aralan ng mga eksperto ay napag-alaman na mayroong mahahabang mga leeg at mahahabang buntot na naging dahilan para umabot ang bigat ng nilalang mula apat na po hanggang isang daang tonelada na sinabayan pa ng kanyang tangkad na sinasabing umaabot raw sa dalawampung limang metro na naging dahilan para magkaroon siya ng dambuhalang sukat ng pangangatawan. Ang nahukay na fossil ng Titanosaur daw na ito ang pinakamalaki sa lahat at dahil pinaniniwalaan nila na ang dinosaur na ito ay naninirahan ng magkakagrupo, ay mataas daw ang posibilidad na makadiskubre pa tayo ng mga bangkay ng ganitong nilalang sa bansa. Number six. Pinakamatandang keso sa buong mundo. Ang keso ang isa sa pinakasikat na pagkain sa ating lahat. Pero alam mo ba na ang popular na pagkain na ito ay matagal nang ginagawa, kung saan may nadiskubre na ang mga eksperto na isang keso na lagpas tatlong libong taon na raw ang tanda. Noong taong twenty ten ay nadiskubre ng mga eksperto ang libingan ni Thames, kung saan nila nadiskubre ang isang keso na matapos nilang pag-aralan ay napag-alaman nila na ginawa pa noong tatlong libo at dalawang raang taon na ang nakararaan, na naging dahilan para makuha nito ang titulo sa pagiging pinakamatandang keso sa ating planeta. Hindi na posibleng kainin ang keso dulot na meron na itong bakterya na nanggaling pa noong unang panahon na maaaring maglagay sa peligro sa kalusugan ng susubok na kumain nito. Ngunit dahil sa pag-aaral ng mga eksperto ay nadiskubre na mayroong napakaasim na lasa ang keso kung sakaling titikman siya ngayon. Number five. Kalansay ng mamot. Ang mamot ang isa sa pinakapopular at matandang hayop na nanirahan sa ating planeta, kung saan pinaniniwalaan na meron silang katawan na parang isang dambuhalang elepante na binabalot ng makapal na balahibo. Pero alam mo ba na ang kalansay ng sinaunang hayop na ito ay maaaring madiskubre sa lugar na talaga namang hindi mo aasahang posible pala?
Ganito ang naranasan ng isang magsasaka mula sa Michigan ng bansang Amerika, kung saan may nahukay silang kalansay malapit sa kanilang bakod na matapos niyang ipagbigay paalam sa mga eksperto ay napag-alaman na kalansay pala ng isang mammoth na naging extinct humigit kumulang sampung libong taon na ang nakararaan. Halos kumpleto pa ang kalansay na nadiskubre sa lugar, kung kaya't naging kabilang ito sa pinakanakamamanghang kalansay na nahukay mula sa nilalang na tinatawag na mga mammoth. Number four, sekretong Air Raid Shelter. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang pandaigdigang digmaan ang pinakamalawakang labanan sa ating kasaysayan, kung saan may ginawang sekretong taguan ng mga sundalo noon para maging kanilang kuta at proteksyon mula sa kanilang mga kalaban. At ang isa sa mga sekretong lungga na ito ay nadiskubre ng isang lalaki mula sa bayan ng Luton sa bansang England, kung saan maniwala ka man o sa hindi ay natagpuan niya ito sa ilalim ng kanyang driveway, na matapos pag-aralan ng mga eksperto ay ginawa pa raw noong pangalawang digmaang pandaigdig, kung saan ginamit daw ang lugar na ito ng mga sundalo upang magtago sa kanilang mga kalaban noon. Sadya namang makasaysayan talaga ang pagkakatuklas na ito na nagpapakita lamang na posible talagang makadiskubre tayo ng mga hindi inaasahang bagay sa mga hindi inaasahang lugar. Number three, sinaunang balyena. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang dambuhalang nilalang na mga balyena ay dating naninirahan sa lupa? Ganito ang napatunayan ng mga eksperto mula sa mga bangkay na kanilang nadiskubre sa disyerto sa bansang Egypt na kung tawagin ay Wadi Al-Hitan o kilala sa bansag na Valley of the Whales, kung saan ang mga sinaunang kalansay ng mga balyena ay nakalibing dito na nagpapatunay na ang hayop ay mayroong kakayanan na manirahan sa lupa noong unang panahon hanggang sa nag-evolve sila para mamuhay sa tubig na ating nakikita sa kasalukuyan. Ang mga kalansay din ng mga balyena na matatagpuan sa Wadi Al-Hitan ay mayroong mas maliit na sukat kaysa sa mga balyena ngayon na nagpapakita kung gaano mas nakatulong ang paninirahan sa dagat para makuha ng mga balyena ang kanilang dambuhalang pangangatawan. Number two, libingan ni Qin Shi Huang. Ang pinakaunang emperor ng bansang China ay si Qin Shi Huang, kung saan sinasabi na ang kanya raw libingan ang pinakanakamamangha at pinakamayaman sa lahat. Sa kadahilanang matatagpuan sa loob nito ang pitong libong estatwa ng mga sundalo na sinasabing promoprotekta raw sa katawan ng kanilang pinuno hanggang sa kamatayan, kung saan maniwala ka man o sa hindi ay sobrang detalyado ang itsura ng bawat isa sa mga sundalo na mayroong uniqueness at kaibahan mula sa iba. Maliban sa mga estatwa ng sundalo na tinatawag na Terracotta Army, ay may mga trap din sa loob ng libingan ni Qin Shi Huang, kung kaya't makikita talaga kung gaano kaprotektado ang lugar kung saan siya nananatili hanggang sa kamatayan.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang libingan sa Asia na kahit matagal na raw iniimbestigahan ng mga eksperto ay hindi pa rin nila matukoy kung sino ang mga bangkay na nakalibing sa lugar at kung saan sila nanggaling. At dahil kasaysayan ng lugar na ito ay hindi na malalaman pa, ay posibleng hindi na natin matukoy kung ano nga ba talaga ang kwento na tinatago ng libingan na ito. Number one. Sekretong Lagusan. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ayon sa relihiyon ng taga-sinaunang Ehipto, ay meron daw isang sekretong lagusan ang nakatago sa ilalim ng statwa ng Sphinx na naglalaman ng napakalaking sekreto? Ito ay ang sinasabing lagusan papunta raw sa nakatagong silid-aklatan na naglalaman ng lahat ng kaalaman sa ating planeta na naging dahilan para maraming mga eksperto ang sumubok na maghanap nito. Sa kasamaang palad ay hindi pa rin nahahanap ang lagusan na nakakonekta sa silid-aklatan na ito. Ngunit dahil patuloy pa rin ang mga bagong tuklas at diskubre patungkol sa Egypt, ay maaaring sa susunod ng mga taon ay tuluyan na ngang madiskubre ng mga eksperto ang lagusan na ito na hindi maitatangging babago sa buhay ng lahat ng mga tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadami pa nating dapat malaman at matuklasan patungkol sa napakayamang kasaysayan ng ating planeta, kung saan baka nga sa ilalim ng inyong lupa ay may nakatago palang sekreto na ikaw lang ang makakatuklas. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.